Minsan, kahit anong effort mo, parang walang nangyayari, di ba? Yung tipong nagtatrabaho ka ng sobra, pero parang stuck ka pa din sa buhay. Alam mo, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang nakakalimot sa mga bagay na hindi dapat tinitipid kung gusto mo talagang umasenso. Kasi sa totoo lang, ang pag-asenso, hindi lang yan basta sipag o tiyaga. Meron din mga bagay na kailangan mong paglaanan ng pera at oras para masecure mo ang future mo. Kaya kung gusto mo malaman yung mga bagay na to, stay with me hanggang dulo kasi baka ito na yung sagot na hinahanap mo para sa mas maginhawa at matagumpay na buhay. Okay, so let's dive into the first and pinaka-crucial na bagay na dapat hindi mo tinitipid. Ang pag-iinvest sa sarili mong skills at knowledge. Kasi sa totoo lang, hindi sapat yung basta marunong ka lang sa trabaho mo. The most successful people I know never stop learning. Alam nila na ang bawat bagong skill o kaalaman, parang puhunan na pwede mong palaguin. Hindi mo kailangan maging perfect, pero kailangan mo maging committed sa sarili mong growth. Kaya ang tanong, anong ginagawa mo ngayon para mas gumaling ka pa bukas? Let's face it, iba yung resulta kapag nag-iintay ka lang ng opportunity kumpara sa actively preparing for it. Yung mga taong piniling tuloy-tuloy na mag-aral, mag-improve ng skills at humarap sa mga challenges para matuto, sila yung nagiging ready pagdating ng tamang pagkakataon. Habang ang karamihan, umaasa lang sa swerte o nagiintay ng right opportunity dumating sa kanila. Ang problema kapag may opportunity nang dumating, hindi naman sila handang aksyonan yon. Or worse, hindi nila napapansin kasi kadalasan nakadisguise ang mga magagandang opportunities as problems eh. Problemang hindi sila prepared solusyonan. Imagine this, kung nag-invest ka ng oras at effort para matuto ng bagong skills or i-enhance pa yung alam mo, hindi ba mas magiging confident kang harapin ang mga pagsubok? Mas ready. And yung knowledge at skills, hindi mo lang magagamit ngayon habang buhay mo yung bit-bit. Kaya naman yung mga successful na tao, hindi sila nagdadalawang isip kung sulit ba ang investment sa sarili nila. Alam nila yon ang pinakasiguradong puhunan para umasenso. Tignan mo na lang yung Ninong Elon at Lolo Warren ko. Akala ng iba, they were just lucky. Pero behind their success, hindi nila tinipid ang pag-aaral at pag-expand ng skills nila. Yung ninong ko, for example, is a constant learner. He reads tons of books at nag-invest siya heavily in learning about engineering and space exploration. Walang magic dito eh. It's the years of commitment to knowledge at pag-improve ng sarili. Yan ang sikreto. Gaya nga ng sinabi ng lolo ko, The more you learn, the more you earn. Isipin mo, kung si Lolo Warren at Ninong Elon na nasa tuktok na, patuloy pa rin sa pag-grow, paano pa tayo? So paano ka magsisimula? Simple lang. Una, mag-set ka ng time daily o weekly para mag-aral ng bagong strategies o ng bagong skill. Whether through reading, online courses, o kahit learning from mentors. Isa sa mga best decisions na nagawa ko is to join Truly Rich Club back in 2013. At through the guidance ni Brother Bo at iba pang amazing mentors, natutunan ko kung paano mag-invest ng tama sa stock market at natutunan ko din ang mga tamang strategies pagdating sa negosyo. Libre ba mag-join sa Truly Rich Club? No. Pero yung small investments na binabayad ko doon is worth it. I-check mo yung Truly Rich Club. Nilagay ko sa description at pinned comment sa baba yung link. At pangalawa, apply mo agad yung natutunan mo. Hindi sapat na alam mo lang, gamitin mo para mas tumatak sa'yo. Again, huwag mong tipirin ang sarili mo pagdating sa skills at knowledge. Kung gusto mong umasenso, kailangan mo maging intentional sa pag-improve sa sarili mo. Every skill you learn, every piece of knowledge you gain, is an investment sa future mo. Huwag mong hayaang lumipas ang araw nang wala kang nadadagdag na bagong kaalaman. Simulan mo ngayon. Dahil yung resulta, ikaw rin yung makikinabang in the long run. Napansin mo din ba? Maraming tao ang willing gumastos para sa bahay, kotse, gadgets, at lahat ng bagay na nakikita, pero pagdating sa kalusugan nila, nagpapabaya na kasi feeling nila okay pa naman sila eh. Pero eto ang reality. Yung katawan mo ang foundation ng lahat ng ginagawa mo sa buhay. Parang bahay. Hindi mo naman itatayo yung bahay mo sa foundation ng lupang malaki yung posibilidad na magka-landslide o gumuho, di ba? Yung health natin is not just about avoiding sickness. It's about our ability to live life fully. Isipin mo na gusto mo magtrabaho ng sobrang productive, makasama ang pamilya at matupad yung mga pangarap mo. Pero paano mo gagawin yon kung lagi kang pagod, stressed, at walang energy? Hindi sapat yung iniintindi mo lang yung ginagawa mo ngayon. Kailangan inaalagaan mo rin yung sarili mo para ma-enjoy mo yung lahat ng pinaghihirapan mo. Let me share a quick story. May kilala akong businessman na super focused sa pag-build ng negosyo niya. He worked hard, pero hindi siya masyadong nagpapahinga. Halos wala na rin siyang oras para kumain ng maayos. Eventually, nagkasakit siya. And it wasn't until na na-hospital siya, saka niya na-realize na, what's the point of everything I'm building if I'm not well enough to enjoy it? This changed his mindset. Inumpisahan na niyang i-prioritize yung health niya, eating healthier, and taking regular breaks. Ngayon, mas productive pa siya and happier.
So ano ang dapat mong gawin? First, treat your body as your number one asset. Hindi yan replaceable eh. Invest in regular exercise kahit simpleng 15 to 20 minutes lang daily. And instead of seeing it as time-consuming, isipin mo yon as recharging your battery para mas efficient ka sa lahat ng ginagawa mo. Choose healthier meals, hindi lang para sa timbang mo pero para may energy ka buong araw. And lastly, take rest seriously kasi mental health is just as important. At the end of the day, huwag kang manghinayang sa pag-alaga sa sarili mo. Yung health at well-being mo ang magbibigay sa iyo ng time para ma-enjoy ang success na pinapangarap mo. So today, start small and commit. It's not just about living longer, but living better every single day. Real talk lang tayo. No one achieves success alone, kahit gaano ka pa katalented o kasipag. Kung wala kang tamang tao sa paligid mo, para kang naglalakad sa madilim na kalsada na mag-isa. Siyempre, mas malaki ang posibilidad na madapa at maligaw ka, di ba? If you don't invest in building quality relationships, you're missing out on one of the most powerful success tools. Good relationships are an investment, hindi lang sa personal life mo, pati na din sa success mo. Kung gusto mong umasenso, you need people na susuporta sa'yo, magbibigay ng honest na feedback, at magtutulak sa'yo maging best version pa ng sarili mo. Kasi kahit anong galing mo, kung wala kang strong support system, madali kang bibigay kapag may pagsubok. Maraming tao ang willing gumastos para sa mga material na bagay, pero pagdating sa paglalaan ng oras at effort para bumuo ng quality relationships, nagiging secondary o isinasantabi na lang. Mahihirapan kang umasenso kung wala kang mga taong makakasama sa journey mo, kahit pa yung mga most successful na tao, mapa-athletes man yan, entrepreneurs, artists, lahat sila may core group of people na laging nandyan for support and guidance. Hindi lang sa professional level, pati na rin sa personal life nila. Kaya para masigurado mong hindi mo tinitipid yung mga good relationships mo, here's what you can do. Una, be intentional. Set a weekly date with your wife or husband and another weekly bonding with your kids. Ganon din gawin mo with your parents. Kung may business ka na, mag-set ka din ng weekly catch-up with your people. Hindi naman kailangan maging magarbo to. Kahit simpleng snack lang o maski picnic na potluck, pwede na. Pangalawa, support and appreciate them. Hindi lang to basta-basta small talk. Make them feel valued through your actions. At lastly, be present. I-off mo ang mga distractions pagkasama mo sila. Bigyan mo ng buong atensyon. Tandaan mo, ang mga quality relationships ang magbibigay ng support, guidance at motivation na kailangan mo para talagang umangat sa buhay.
Sa lahat ng bagay na pinagpapaguran mo, may isang aspeto na hindi mo pwedeng ipagsawalang bahala. Ang pagprotekta sa mga naipundar mo. Insurance may not seem like an exciting topic, pero kung gusto mong tuloy-tuloy na umasenso, hindi mo dapat tinitipid ang seguridad para sa sarili mo at sa pamilya mo. Ang mga nagiging successful, hindi lang sila magaling kumita at mag-invest. They are wise enough to secure their foundations. Bakit mahalaga ang insurance? Imagine building a beautiful house sa tabi ng dalampasigan. Naglaan ka ng pera at oras para palakihin at pagandahin to. Pero kung wala kang itinayong seawall o hindi mo pinoprotektahan ang pundasyon nito laban sa bagyo, anong mangyayari sa bawat pinaghirapan mo? Ganon din sa buhay. Kahit gaano ka pa kagaling magplano at mag-invest, isang matinding sakuna lang, sakit, aksidente o emergency, lahat ng pinaghirapan mo pwedeng maglaho sa isang iglap. Paano ka magsisimula? Una, alamin mo kung anong klase ng insurance ang akma sa sitwasyon mo. It's not just about getting any insurance. It's about choosing the right protection base sa needs mo. Health insurance, life insurance, o even car or property insurance. Consider it as a safety net that allows you to move confidently towards your goals. Knowing na kahit anong mangyari, hindi basta-basta babagsak ang lahat ng pinaghirapan mo. Ito ang ilang tips para sa pagkuha ng insurance. Una, evaluate your needs. Kung single ka pa, health insurance is crucial para maprotektahan ka sa unexpected medical bills. Kung may pamilya ka na, life insurance is a must para masiguradong protektado ang pamilya mo kahit anong mangyari. Second, review regularly. Life changes at ganun din dapat ang coverage mo. I-check mo regularly kung updated pa ba ang insurance mo para masiguradong align to sa mga bagong pangarap mo at responsibilidad. At number 3, consult an expert. Insurance is not a one-size-fits-all. Humingi ka ng payo sa mga financial advisors para makuha mo ang pinakaangkop na protection para sa iyo at sa pamilya mo. Ang pag-asenso ay hindi lang tungkol sa pag-grow ng wealth. It's also about securing what you've built. Huwag mong panghinayangan ang gastos sa insurance. Ang dapat mong alalahanin ay yung sakuna na pwedeng mangyari na wala kang safety net. Investing in insurance is not about fear. It's about wisdom. Isipin mo na isa tong seawall against life storms, allowing you to build and reach higher without the fear of everything collapsing. Start securing your future today. Kasi ang isang solid foundation ang susi sa pangmatagalang success. Bago tayo pumunta sa number 5, kung may napupulot kang aral sa video na to, pakipitik mo naman yung like button para mas ma-share pa to ni YouTube sa mga taong katulad mo na sobrang committed ding umasenso. Salamat!
Isa sa mga bagay na hindi mo dapat tinitipid kung gusto mong umasenso ay ang investments. Bakit? Kasi sa totoo lang, kahit gaano ka pa kasipag magtrabaho, kung hindi mo pinapalago ang kinikita mo, laging limitado ang pwede mong maabot. Ang tunay na pag-angat sa buhay ay kailangan ng diskarte at kaalaman sa kung paano papalaguin ang pera mo. Maraming tao ang nai-stress at napapagod sa pagtatrabaho dahil umaasa lang sila sa sweldo o regular income. Pero yung mga umaasenso at nagiging financially successful, hindi lang sila umaasa sa isang source of income. They invest in things that would grow their money over time. Hindi lang naman to tungkol sa pagsasave. It's about making your money work for you. Kung nahihinayang ka mag-invest dahil hindi mo agad nakikita ang resulta, isipin mo na lang ang Chinese bamboo tree. Kapag nagtanim ka ng buto nito, sa unang 5 taon, wala kang makikitang tumutubo. Parang walang progress. Pero sa ika-6 na taon, biglang tumataas to ng hanggang 90 feet in just 6 weeks. Bakit? Kasi sa 5 taon na yon, nagfo-focus ang bamboo sa pagpapalalim ng ugat para maging matibay at handa sa mabilis na paglago. Ganon din ang investments. Akala mo lang walang nangyayari, pero sa ilalim, nagbubuo ka ng strong foundation na magbibigay sa'yo ng exponential growth sa tamang panahon. So paano ka magsisimula? First, huwag mong isipin na ang investments are only for the rich. Ang key dito ay mag-start ka sa maliit at mag-aral ng tama. Alamin mo yung mga goals mo, whether for your kids' education, para sa retirement, or simply para magkaroon ka ng financial freedom. After that, aralin mo yung mga options na available sa'yo, like stocks, mutual funds, or real estate. Hindi mo naman kailangan maging expert agad. Take it one step at a time. Tulad mo, nag-start din ako mag-aral tungkol sa stocks and it took time. Pero sa tulong ni Brother Bo at ng Truly Rich Club, katulad ng nabanggit ko kanina, natutunan kong palaguin yung pera ko ng tama. At finally, kapag nakapili ka na ng investment vehicle, mag-set aside ka agad ng fund para dito. Like pagdating ng sahod mo, itabi mo agad ang 10% o 20% para ilagay sa investment mo. Gawin mo to every single month. Kung gusto mong umasenso, huwag mong panghinayangan ang pag-i-invest. Ang talagang dapat mong pagsisihan ay ang bawat araw na lumilipas nang hindi mo pinapalago ang pera mo. Tandaan mo, ang mga taong nag-i-invest ng tama, tahimik lang na pinapalalim ang ugat ng tagumpay nila. Kaya ngayon pa lang, simulan mo nang alamin at aralin ang mga tamang investments. Dahil sa bawat delay mo, hindi lang pera ang nawawala sa iyo, kundi pati na ang opportunity para sa mas maginhawa at mas masaganang kinabukasan mo. Remember, the best time to plant a tree was 20 years ago. But the second best time is today. So take that step. Mag-invest ka para sa future mo and let your success grow stronger and deeper each day.
Again, hindi mo kailangan mag-invest ng malaki agad. Kahit mag-umpisa ka lang sa 1,000 o 2,000 per month, okay na. Katulad ng ginawa ng dalawang maid na to nung nagsisimula sila. Ngayon, milyonarya na sila. Alamin mo yung ginawa nila sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Peace out!